Ogie Diaz, reaction sa first day gross ng pelikula ng KimPau. Nahigitan ang Hello Love Again. Inakala ng lahat na walang makakatalo sa sequence nila. Pero sa pagpasok kina Kim Chiu at Paulo Avelino, namamayagpag na agad. Hindi inexpect na may ganitong kalaking kita sa loob ng isang araw lang. Hindi maikakaila na sila ang pinaka-pinag-uusapan ngayon. Ayon sa mga ibinahaging komento, "The long wait it's over. Hindi na ako nagulat kung ganyan kalaki ang gross ng My Love Will Make You Disappear. Unang-una, KimPau na yan. Mahusay talaga sila. Pangalawa, noong sinabotahe ang proyekto, mas umingay. Pangatlo, ang sisipag ng mga supporters. Nagkakaisa sila na mapalaganap ito mula sa iba't ibang mall. Dinagsa at pinilahan. Hindi pa man nga nagsisimula ang movie, umabot na sa 200 plus ang block screening. Nadagdagan din ang mga sinehan na nagbukas. Ganyan sila kalakas sa taong bayan. Kaya naniniwala na aabot sa bilyon ito. Dagdag pa ang mga OFW na nag-aabang din. Let's pray na mas dumami pa at tumangkilik." Ayon pa sa isang komento, "Kahit sino maiiyak sa tuwa sa mga good news, magpatuloy lang tayo sa pagdarasal. Bukas may panibagong good news. Mahal namin kayo, KimPau."